Dinarayo at binabalik-balikan na Kalabawan sa Santa Maria, ang mura pa nga dito. Tara, yung mga kanus, alam niyo ba ang nalaman ko? Kami napadpad dito sa Barangay Parada, Santa Maria, Bulacan, sa tapat ng J M L S Japan Surplus upang dayuhin ang Kalabawan sa Parada. Simpleng karinderya type ito na laging tinatao, ang lutuan ay nasa harap at madami ding dining tables.
Ako si Nurse Celine, asawa ko si Jackie Fernando, yung mismong nagtayo nitong ano namin, business namin. Ah, nag-start to last year. Dito, dati ang pwesto namin dito sa Rivera, nilipat namin dito. So, yung nilipat namin dito, nag-boom. Yung karne namin, nakakaubos kami noon, more or less ten kilos ng karne. Then yung pata namin is fifteen, fifteen na pata.
At tama nga ang narinig nyo, dahil sa dami na kanilang customers, nakakarami talaga sila ng order ng karne. Sinubukan namin ang kanilang nilagang kalabaw na unli sabaw at unli rice na sa halagang one hundred pesos, makakabili ka na ng nilagang pata ng kalabaw na di tinipid. Kahit nakabrisk, eh hindi mahirapan kainin ng pata. Kung gusto mo naman ng may kasama na laman ay pwede ka mag-overload pata at laman na worth one hundred sixty pesos lang. Akala mo ay pang dalawang tao na ang serving. And in fairness, malambot ang laman, aba may putok-batok pa nga na bone marrow. Mmm, yummy. You can also try their adobong kalabaw na hindi matigas ang laman. Best to partner with their suka na magka-counter sa slight anggo ng kanilang kalabaw. At ito ay one hundred pesos lang. At marami din silang foods dito na hindi kalabaw, katulad ng sizzling liempo na eighty pesos na ganito ang serving at may unli gravy pa nga. Pork sisig na eighty pesos na pisngi at patok ang ginamit na worth the price naman ng serving. Chicken teriyaki na eighty pesos din na may sweet and soy na sauce. Nakakatuwa dahil lahat ng ito ay unli rice at unli sabaw. At itong bago nila na Ducks Mami na sa halagang fifty pesos ay malambot yun naman. The usual noodles, may lumpia, itlog at siomay na. Ang dami, di ba? Kung pupunta kayo, open sila from seven A M to two A M from Wednesday to Monday. Tuesday lang sila close. O ano pa hinintay nyo? Tara na dito sa Kalabawan sa Parada sa Santa Maria, Bulacan. Let's go!